Ah, hello, good morning po ah, sa inyong lahat. Ah, mayroong nag ah, message sa akin, no? So babasahin natin, meron siyang katanungan. Ah, Dol, tagay ko og tips unsaon pagpasa sa exam. Yun, napakagandang tanong. Ah, shout out sa iyo, Dol. Ah, nasa province of Leyte daw siya. So, ang ma-advise lang ako sa imo, Dol, is ah, study hard. <clears throat> Mao ra gid na ang key to tax key to success nimo. Ah, way back twenty sixteen, twenty seventeen, Dol, ah, panahon nga grabeng studyhay nako, no. So naningkamot ko, ah, taga GenSan ko, guys, ah, wala pa nakakilala sa ko ah. Nag-study kog maayo Korean language kay naa man ko'y exam para makatrabaho ko din sa South Korea. Ah, kaloy-an twenty eighteen nakapasa na ko, karon naa na ko diri. So salamat sa imong tanong, no. So mao na ko ma-advise nimo, study hard, study hard. Tagaig time nga mag-study gid ka. Mura lang utang nag-eskwela, dol, nga kung hapit na ang atong periodical exam o test, meron tayong mga examination sa school, di ba, mag-study magitana bago ta mo sabak sa exam. So mao lang gyapon na ang pag imong buhaton para makapasa ka sa exam sa K L T C test, no, sa na ipahigayon dito sa D M W, no, sa Manila. So ang akong advice na study, focus lang sa goal. Kay once nga makapasa ka sa exam, dol, ah, isa sa imong pangandoy nga matagaan nimo maayong future imong pamilya is ang Korea gyud ang sagot, no. Ah, except sa salary is napakalaki. Talagang ah, mabibigay mo yung gusto sa iyong pamilya, no, pag once nakapunta ka na dito sa Korea, nakatrabaho ka na dito. So ma-advise lang ako sa imo, study, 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 focus ug believe yourself. Ug ang mga tao nga nasa imong palibot nga mga negative, pasagdiin na sila, dol. Ah, advice na ko sa imo, ah, himua na sila og inspirasyon kay naagi mga tao nga negative nga mo saway sa imo, ah, di nimo na kaya, abroad abroad pa ka, may pagdiri ka sa Pilipinas kauban pa nimong pamilya. Pero dol, kung naa kay pangarap, naa kay pangandoy nga mo abroad, sama nako nga nangandoy, nangarap, nakaabot na gid diri sa bansang South Korea, no. So good luck, dol. Ah, ampo lang og salig sa Ginoo. God bless.